Yon guys, welcome naman sa ating vlog. So for today's video, mayroon tayong ayusin dito sa Molino. Ito po ay Haier. Yan. 50 inches po. Ang problema po ay may power po, walang display, may sounds. Ayan po. Nakita nyo po sa screen. Pag pinupukpok, may backlight. Ayan o. So, ayan, walang display. Ganyan malalaman guys pag may problema yung panel. Pag umiilaw yung ano, ibig sabihin good yung backlight niyan. So, issue niyan panel or T-con. Depende na lang. So, hala. Ay buksan na natin ito guys, para malaman natin kung ano talagang problem nitong TV. Ayan. So, kakalasin natin to sa kanyang bracket para maalis itong TV. Ayan. So, ito na guys. Ito po ay, ang model niya ay, ayan. Nakita nyo naman guys. So, tatanggalin natin to, mga tornilyo na to. Isa-isahin natin. Ayan. Kahit dito lang sa takip lang guys, buksan nyo. Kasi check lang naman natin yung panel, yung top board, or yung kung may T-con man, yung T-con. Ayan. So yun na, nabuksan na natin guys itong takip. Ayan. Tanggalin natin tong speaker, itong TV. Ayan. So guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe and click notification bell para lagi kayong updated sa aking mga vlogs. So, kontakin nyo lang din ako guys sa aking Facebook page kung gusto nyo magpagawa o home service. Nag-home service po ako sa inyo. Bye bye. Yan. Any kinds of TV, laptop, computer, or sound system po. Gumagawa po ako niyan. Mga cellphone, yan. So, pwede nyo po akong i-PM sa Facebook page. Ayan guys, linisan natin para <clears throat> matanggal yung mga resistance. Minsan kasi may resistance sa mga alikabok, kaya nagkakaroon ng interrupt dun sa mga voltahe.
Isa rin yan sa nakakasira yung alikabok na yan. Kaya kailangan nating linisan. Ayan. Okay guys, dito na tayo sa checking voltage dito sa top board. Ayan. So yun, nag-check ako sa bone pin 0.2 volts. Dapat nag-range yan ng 20 to 30 volts. Yan, dapat yung output ng DC-DC bone. Ayan, 0.2 lang. So, may problema talaga. So, dito tayo sa VGH. Ayan. Power on natin. VGH. Power on. Ayan, oh, pumipitik lang. So, yun, nagpumalo siya ng 0.2 hanggang sa 1 volts. 0.1 volts. Wala talaga. Dapat ito ay 17 volts dapat yung out niya. Nitong higher. So, yun. So, may problema talaga. At pag ganyan guys, pumipitik lang, ibig sabihin, buo pa yung IC niyan. Yan o. Nagpo-protect lang yung IC. Gawa ng may problema yung panel. Okay guys, so yun. So check tayo ng voltahe sa top board ulit, sa bone. Dahil may ginawa tayo dito sa top board na yan. Check natin. Ayan, 30 volts na. And then yung VGH, 15 volts na guys. So okay na yung supply ng DC-DC. Dahil may ginawa tayo dito sa top board sa CKB, nagcutting tayo dyan. Dahil dyan nagka-problema, dinadrop na yung supply ng DC-DC. Ayan, so yan guys ang nagproblema pa yung panel. Meron pang mga hairline. Ayan, so yun. So ang ginawa natin dyan guys, inayos lang natin yung cutting. At yun, ito na ang lumabas. Ayan, okay na. Gumana na yung TV. At good job. Ayan o.
So yun lang guys, ganun lang kasimple. Itong vlog na to ay para may knowledge kayo kung bakit nagkaganyan itong TV. So maraming salamat sa mga viewers natin. At yun, kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe and click notification bell para lagi kayong updated sa aking YouTube channel, sa ating mga vlog. So kung meron kayong katanungan guys, comment down below para masagot natin. Kung gusto nyo magpa-service, ayun, kontakin nyo lang ako sa Facebook page. Sa ating YouTube, sa ating Facebook page, and then pwede rin dito sa YouTube. Comment lang kayo guys. Yun, so ayun na. Kinabit na natin sa wall yung TV. At ito na nga ay natuwa ang may-ari. So yun, maraming salamat sa ating mga viewers. Thank you, thank you. Ingat kayo guys. God bless all.